Ang Batang Mahilig Magbasa ni Lola Purita. Sa isang tahimik na baryo, may isang batang lalaki na ang pangalan ay Nilo. Mahilig siyang magbasa ng mga libro, kahit sa ilalim ng puno, sa silong ng bahay, o kahit sa tabi ng kanyang paboritong pusa na si Mondi. Si Nilo ay may mild autism. Minsan, hindi siya agad nakikipag-usap sa ibang bata. Mas gusto niyang mag-isa at magbasa ng mga kwento tungkol sa kalikasan, bituin at mga bayani. Sa eskwelahan, may mga bata na hindi agad siya naiintindihan. "Bakit ayaw mong makipaglaro?" tanong ng iba. Pero ngumiti lang si Nilo. Alam niyang bawat tao ay may sariling paraan ng pagiging masaya. Isang araw, inanyayahan sila ng kanilang guro na magdala ng kanilang paboritong libro sa klase. Si Nilo ay nagdala ng aklat tungkol sa mga planeta. Excited siyang magkwento. Habang nagbabahagi si Nilo, napahanga ang mga kaklase niya. "Ang galing mo, Nilo," sabi ni Athena. "Ang dami mong alam," dagdag ng iba. Napangiti si Nilo, hindi lang siya basta mahilig magbasa. Isa rin siyang guro sa kanyang sariling paraan. Simula noon, mas marami nang naging kaibigan si Nilo. Tinuruan niya sila kung paano magbasa ng masaya, kung paano unawain ang bawat isa, anuman ang kanilang pagkakaiba. Kaya laging tandaan, ang bawat bata ay may kakaibang galing. Minsan, kailangan lang natin silang pakinggan at bigyan ng espasyo upang magningning.